Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng chainring. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas! Kaya ko siya papalitan dahil nakukulangan na ako sa bilis. Saka medyo nag-i-spinning na yung legs ko dito sa 30 teeth eh. Paano natin ikakabit itong ganitong chainring dito sa nakadirect na chainring? Ang solusyon lang dyan, gagamit lang tayo ng adapter. Ang mga tools na kailangan natin dito ay 8mm Allen key para dun sa crank bolt, 5mm Allen key para dun sa chainring bolt, chainring bolt special tool para pang kontra, pero kung wala ka naman nito, okay lang. Kailangan din natin ng T25 wrench o torque wrench. Pero gagamit ako ng T25 na screw bit para mas mabilis. Lalagyan ko rin ng bagong rotor bolt. So mamaya i-explain ko yan. Siyempre yung adapter, kailangan natin yan. Saka yung chainring. Siyempre kailangan mo rin ng chainring bolt. Okay, so baklasan na natin tong crankset. Alisin muna natin itong chain. Para walang sagabal. Okay, so itong 8mm, pasok lang natin dito sa crank bolt. Dito sa SRAM style na crankset, hindi na natin kailangan tanggalin yung buong crankset. Ito lang yung matatanggal dyan, itong right arm. Ang luwag nito, counterclockwise. Sa una, matigas yan. So, pupwersahin mo lang ng konti. Yun. Basta dahan-dahan lang ang pagluwag. Huwag mo mamadaliin. Yun. Ayan, maluwag na. So ito, tatanggalin natin itong lumang chainring. Gagamit na tayo nitong T25 wrench. So luluwagan lang natin itong parang rotor bolt na to. Ang luwag nito, counterclockwise. Yan, ganyan lang.
Dito sa spline, linisin mo lang bago ka magkabit ng adapter. Okay, so lagyan muna natin siya ng konting grasa. Konti lang, hindi kailangan yan marami. Merong dalawang butas na magkatabi, tapos isang butas dito sa ibaba. O, di ba? Swak. Okay, so lalagyan na natin ng bolt. Ang gagamitin kong bolt ay pang rotor. Ito kasing stock na bolt niya, maiksi. Dito sa rotor bolt, medyo mahaba siya ng konti. Konti lang. Saka meron siyang thread locker, kaya mas safe, hindi kakalas agad. Kapag nagkakabit ng bolt, siguraduhin lang na pantay yung thread. Kapag nakatagilid yan at pinilit mong i-thread, wala na, sira na yan. So itong oval chainring guys, may dalawang orientation. Isang nakaganito, pero pwede rin yan na nakaganito. So gagawan ko to ng separate video kung ano yung difference ng dalawang orientation. Nakaganito, saka yung nakaganito. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon. So kuha lang tayo ng mga chainring bolt. Pasok natin muna dito sa chainring. Tapos ito namang isa, kabit mo dito. Ang paghigpit nito guys, alternate lang din. So kunyari, dito ako nagsimula. Next naman dito. Tapos dito, and then dito. Yan, pag ganun. So gamit itong 5 mm, hihigpitan mo yung mga chainring bolt ng clockwise. Kung meron kang ganito, yung pang kontra ng chainring bolt, ipapasok mo lang yan dyan. Pero kung wala ka naman ito, okay lang. Pwede mong pigilan itong kabilang chainring bolt nitong daliri mo. Paghigpit nito, huwag masyado. Ayan, higpitan mo na ng ganyan. Tapos, punta ka na dito sa kabila. Higpitan mo naman siya. Ayan, mahigpit na yan. Tapos, punta ka naman dito. Higpit ng konti. Tapos, punta ka dito sa kabila. Higpit ng konti. Yung. Ayan. Kapag nahigpitan mo na yan, balik ka ulit dito. Pero kung wala ka namang torque wrench, okay lang. Pakiramdaman mo na lang. So, to-torque na natin. Ito, dulas. Loose thread. Yung putat, loose thread, pang putat. Ayan guys, sayang. Higpit ako ng higpit. Akala ko dumudulas siya. Yun pala, na loose thread ko na yung bolt. Ayan. Yan yung sinasabi ko na dapat mag-ingat sa paghigpit ng mga bolt. Dapat nakasakto yan sa thread. Dapat pantay. Kapag nakatagilid na pinilit mo siyang i-thread, ganyan mangyayari. Na loose thread siya, oh, sayang. Light Pro pa naman, ang mahal pa naman ito.
Eh, wala tayong magagawa. Minsan, sa mga mekaniko talagang nagkakamali. Wala namang mekanikong perpekto. Di wow, di ba? Buti na lang, meron pa ako. Isa. So, ito, binili ko sa Shopee. Light Pro din. Visit na shop yan sa Shopee. Akala ko isang set yung ilalagay. Isang piraso lang pala. Yun nga lang, ibang kulay, purple. Kabit ulit natin. Make sure na pantay. Tulad din ng sinabi ko, torque lang. Tapos check natin to kung naka-torque na. Ayan, okay na yan. Yun. So, pakiramdaman lang kung wala kang torque wrench. Huwag ka mag-over tighten kasi pwede rin yan tumalon yung thread. At ma-loose thread ulit. Okay, yan, pwede na yan. So, dito sa spindle guys, pwede mong pahiran ng konting grasa. Yan. Konti lang. Hindi naman kailangan madami. Pahid lang. Gamit ulit itong 8mm. Pasok natin dito sa crank bolt. Tapos, thread na natin. Ganun din, dahan-dahan lang yung pag-thread. Dapat pantay. Ayan. Kapag pumantay na siya, kumagat na yung spindle. Ayan, okay na yan. So, ang torque nito guys, 47 to 52 newtons. Yan. Lagyan na natin tong chain. Ayan. Ah, okay. Masyado maiksi <laughs> yung kadena ko. Okay, nadugtungan ko na yung chain. So, tingnan natin kung kasya na siya. Ah, nakasya na. Ayun, kasya. Oh, nice. Sa mga newbie sa single speed, pwede ka mag oval chain ring, pero kailangan mo talaga ng naka-tensioner ka. Gumagalaw na yung oval chain ring, nag-iiba yung tension niyan, nag-iiba yung hatak ng chain. Kaya, kung mapapansin nyo, gumagalaw yung tensioner. Ayan o. Kung ang frame mo naman, naka-horizontal na dropout, tapos walang kabitan nitong tensioner, huwag ka na mag-oval chain ring. Kasi hindi yan iikot, hindi aandar yung bike mo. Okay, so testingin ko lang, tignan ko kung maayos yung pagkakabit natin at walang tumutunog-tunog. Iikot ko yung bike doon. Doon ko siya iikot, paikot doon sa puno. Tignan natin kung okay. O, tara.
Dun sa lumang chainring, meron siyang tunog. Ano na, siguro worn out na talaga yung ngipin. Pero ito, swabe guys. Whee! Sarap pumadyak na to. Okay, so ganun lang guys ang pagpalit ng chainring. Napakadali lang. Diba? Ayos. Yun na. Flex pa. O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!